Hi guys! Magandang araw mga schoolmates! Nandito na ang lahat ng dapat niyong malaman tungkol sa pamantasan. Ako si Jello.
Lahat ng chika, updates and latest. Ako si Casa at your service.
Lahat ng in, lahat ng hit, lahat ng trending. Ako naman po si Mary Rose.
At ito ang inyong bagong online tambayan. Ako naman si L A at ito ang
P U P T V! Pinakausap-usapan sa pamantasan!
Pinakausap-usapan sa pamantasan.
For your information, ang P U P T V ang feature magazine show ng P U P CreaTV, ang kauna-unahang university-based online channel sa buong Pilipinas.
Tayo pala meron yan.
Ang cool, di ba?
Cool talaga! Kaya mga schoolmates, ano pang hinihintay nyo? I-like na ang P U P CreaTV at P U P T V sa aming Facebook fanpage. Ito ang w w w dot facebook dot com slash P U P CreaTV. At i-follow nyo rin kami sa aming Twitter account at P U P T V Official.
Tama yan! At dahil nga ito ang pilot episode natin guys, marami tayong hinanda sa kanila, di ba? Kaya simulan na natin to. L A?
Siyempre, pinaghandaan ko yan. Teka lang, teka lang. Familiar ba kayo dito? Yan!
Siyempre naman.
Oo.
Alam niyo na ba kung gaano nakatagal yan?
Hindi.
Parang, parang di kayo mga P U P yan ah.
Nakalimutan ko.
Pwes, alamin natin kung saan nga ba nagmula yan at ano ang kwento sa likod yan. Ang P U P Pylon. Sabi nila building. Sabi naman ng ibang tao poste. Pero ang paniniwala ng ibang tao, ito daw ang estatwa ni na Tito Vic and Joey. Palagi nating nadadaan ng mga P U P yan ang maleganteng structure na to sa harapan ng ating campus. Pero ano nga ba ang kwento at istorya sa likod nito? Halina't ating alamin ang ibig sabihin ng pylon.
Pylon? Hindi. Hindi.
Hindi po. Hindi po.
Pylon? Anong pylon?
Uy, pylon daw! Palabas! Sa Channel two.
Ayan, doon po. Sa labas. Sa likod po.
Ito po yun. Ayan o, kuya.
Ito, ito, pylon.
Sa early seventies, na-construct yung pylon. It comes from the Greek word pyle.
Ang pylon ay isang salitang Griego na nangangahulugang gateway o daanan patungo sa isang templo. Mga Egyptians ang nagpasimula ng pylon na nagsisilbing entrance sa kanilang mga templo. Karaniwang kalahati ng taas ng templo ang mga pylon sa Egypt.
Ang P U P Pylon ay itinayo noong nineteen seventies. Noong una ito'y nangangahulugang the true, the good, and the beautiful. Pero noong nineteen eighty-seven, nagiba ang kahulugan nito at naging simbolo na ng truth, excellence, at wisdom.
Truth, katotohanan, di ba? Uh, knowledge or wisdom, kaalaman. So dalawang uh, meaning niya. Yung una, gateway. So dahil nandun siya sa gate natin, gateway to truth, gateway to uh, knowledge or wisdom, and gateway to probably perfection. <laughs>
Panood nyo na?
Ah!
Yun pala yun!
Ngayon, alam na natin yan, di ba?
Wow!
So, tuloy-tuloy natin to. Alam nyo ba to?
Ah, teka, teka. Parang pamilyar sa akin yan ah. Ano ba yan?
Tinatawag yang three D art. Tinitingnan niya sa isang specific na posisyon dahil isa yung klase ng one-point perspective art. Eh, alam nyo ba na sikat din yan dito sa Pilipinas?
Talaga ba?
Kilala nyo ba kung sino nagpasikat ng three D art na yan?
Teka, teka.
Hindi ba ikaw?
Hindi. Sino nga ba?
Posible, dahil yan ay ang mga certified na P U P yan.
P U P yan!
Tara, kilalanin natin sila.
Si Arnold Lalong Isip.
Hello, ako po si Jeric Palada.
Ako nga pala si Teacher, Teacher Alarcon.
So kami ang Guhit Visual Arts Group dito sa P U P. So nag-start ang Visual Arts Group, uh, two years ago sa pamumuno ni Joseph Raylan Viray. So compose kami ng around twenty-five members. Naging popular kami dito sa P U P dahil sa mga pagpipinta namin ng three D painting na usually lang na nakikita sa ibang bansa. So nag-start yung career namin as a three D painters nung magkaroon kami ng break sa Avida Centerra Towers. So nagkaroon kami ng break doon, nanalo kami as a grand champion. Then doon na nag-start na nagkaroon kami ng mga projects at mga competition na three D painting ang sinasalihan namin. Ngayon, na-try namin na i-incorporate ang three D painting sa interior design. At meron na, meron na kaming mga kliyente na nagpapagawa ng ganon. Kailangan talaga dapat kung artist ka, masipag ka, uh, higit sa lahat, mahal mo yung ginagawa mo.
Ah, pursige lang kahit kahit wala tayong pera, gano'n, gano'n din. Madalas gano'n ang problema ng artist, walang pera. Kaya patuloy lang, gawa gawa ng paraan.
So, hindi yun sa napipilitan ka, kaya ka nagpipinta. Hindi. Dapat, uh, may puso ka doon sa ginagawa mo.
Kami ang Guhit Visual Arts Group, P U P yan!
Bravo!
Nakaka-proud, grabe.
Alam nyo, talagang special at world class ang talent ng mga P U P yan eh.
Naman! Aminado ako dyan!
And speaking of special, Kesa, balita ko may something special ka para sa ating mga schoolmates.
Oh, ano yun? Talaga?
Ano yan, Kesa?
Alright. I have something special for our special schoolmates. Sabi! Magandang araw mga schoolmates! Ako si Kesa at ito ang Bigla ang Tanong, Bigla ang Sagot, Wala ka keme-keme, Sabi! Ke, sabi! Patapos na nga ang school year twenty twelve twenty thirteen. Patunay sa mga ito ang pagdagsa ng mga projects, bayarin, at ang kinakatakutan ng lahat, ang finals! I just wonder, ano kaya naiisip ng isang P U P yan kapag narinig ang salitang finals? Alamin natin mga bata dito sa Kasabi! Sa akin! Tara! Tara! Ano ba naiisip ko kapag sinasabi ang salitang finals?
Mahirap. Bakasyon.
Bakasyon!
Sakit sa ulo. Katapusan. <laughs> Todo na, todo na.
Tapos.
Pagtatapos!
Sakit sa ulo.
Ang finals para sa kanya ay marathon. Sorry daw. Ano po?
Wala.
Talaga na lang, sorry. Asawa na lang. Wala akong mag magpatawa. No, i- i-cut niyo to, i-cut niyo to. You don't do that to me. You don't... Mm.
Finals. Ito syempre ano yun? Hell, hell day. <laughs>
Dooms... Doomsday!
Rinadrop ko lahat ng subject ko eh.
Very good! Marami sa mga P U P S ang nagsasabi na ang finals daw ay mahirap, nakamamatay, challenge, super challenging daw. Pero alam mo, dapat natin isipin na sa pagtatapos o sa pagdagsa ng mga proyekto nito ay ang pagsisimula ng isang bagong simula, magandang simula.
Ang sabi?
Magandang simula. Okay naman guys, ano naisip ko pag sinasabi ang salitang final?
<laughs> Kailangan ko na namang mag-review.
Ako, naisip ko si Professor!
Grabe.
Saka yung professor sa amin, yung mahilig magpapasa nung ballpen.
Guys, ito ang first episode ng P U P T V. Hayaan na na sila.
Isang kapal na coupon bond.
Kita-kita tayo next time, ha? Ito ang P U P T V, pinakasap-usapan sa pamantasan!
Tapos yung papasa ng T-square.
Bye-bye! Bye!
Teka lang, yung prof nga na nagpapasa sa amin ng libro.